Isang nakakagulat na tanawin mga kamister ko kasi ito mataas na dito banda. Pero ito paglabas namin, baha na. Ayun yung gasolinahan, yan yung gawa namin. Nagtumba lahat yung mga ano namin, barikada. So ayusin lang po namin mga kamister ko. Ayan. Ang mga sasakyan ay naka natrap na sa ano, sa tulay ng Santa Ana. Ayun oh. Hindi na sila makatawid dito dahil taas na ng tubig. Yan si Manong. Hanggang lagpas tuhod na. <laughs> Yung mga kababayan po natin nandiyan na sa gilid ng ano, ng gutter. Kanina yung last upload natin mga kamister ko ay pinakita pa natin dito sa inyo, no? Yung tubig ay nasa ilalim pa ng mga drainage, pero ngayon ang taas na ng tubig, oh. Ito yung tulay. Yan. Medyo mataas pa dito, nakatrap na rin yung mga motorsiklo. At yung area na to medyo malalim kasi parang lundo itong ano, itong area. Kawawa tong ating mga kababayan na trap sa ano, sa tulay. Ah, saan tayo mamaya pag naano na tayo ng baha? Sa tulay. Doon tayo sa tulay pupunta.
Maganda ng go, go. Laki bangka.
Yun yung mga kababayan natin. Yung kalintong doon mga kamister, oh. Kanina wala pang ano to. Wala pang tubig, pero may tubig na ngayon. Grabe, oh. Oh, puno na rin dito yung ilog. Kanina may bakante pa tong mga biga na to. Pero ngayon, oh, sapol na, oh. Pantay na yung tubig. So dito kanina, may nakadaan pa tayo dito kanina.
Ano, kamusta kayo dyan? <laughs> Ayun mga kamister, oh, pinipilit nila yung mga sasakyan nila tatawid. <laughs> Kanina eh, wala pang tubig to, pero ngayon may tubig na. Doon tayo kanina umakyat sa may ano, sa may area na yon ng stoplight. Andun yung kalintong ano. Sige, go! Pilit mo lang. Kaya mo yan. <laughs> Grabe, pinilit talaga yung sasakyan niya, oh. Okay lang to, truck. Okay, tuloy mo lang. Grabe, taas ng tubig na ngayon. Naglalaro sila sa baha kasi bumubuelo yung sasakyan. Nagkakaroon ng alon. Grabe to. Ingat kayo mga kamister ko. Dahil hindi natin malaman kung aangat pa tong ano, tubig kasi ayon sa balita ay tuloy-tuloy pa rin yung pag, uh, ano, pagtaas ng tubig. So mag-ingat na lang po tayo. Wala tayong magagawa nito kasi hindi natin ito kontrolado yung ganitong ano, bagay. Nagtaka talaga ako mga mister kasi ano, kanina nakakadaan pa tayo dyan. Saka dito sa ano namin, sa gawa namin eh tumaas ng tubig. So ingat tayo mga kamister ko. O, shout out sa inyo lahat dyan. <laughs> Oh, dapat magplano na kayo kung saan kayo susuot mamaya o akyat. Ha? Ang mga ano natin, mga gamit natin. Taas ng tubig oh.
Shout out na sa mga pera.
Oh, mga budigiro, budigira. <laughs> Grabe. Akalain mo, kalalim itong ilog. Ilan na lang ano, abot na yung ilalim ng biga, lagpas pa. So mamaya-maya lang siguro baka puno na ito. Ang kinakatakot namin kasi papasok din sa mga ano, sa bahay-bahay na. Diyan, lubog na yan dyan. Sa looban. Kanina nga lang oh, paglabas ko walang tubig yung gawa natin. Ma-
Kanina, nakapiting tulay dal.
Grabe. So yan yun sila oh. Yung mga ano natin oh.
Mga makawat.
<laughs>
<laughs> Mga makawat natin nandiyan, oh.
Oh, ano ngayon? Ano ngayon?
Ngayon, ang mga, mga makawat nandiyan, oh.
Oh. <laughs> Ayan o, yung mga ano natin.
Sige na, sige na.
Grabe.
Basta cellphone ko.
Yan, tulak nyo na lang yung motor mo para ano, hindi madali.
Tamal, pag bumalik ka ng aturon mo yung mga plastic labo isa.
Ang, <laughs> ang galing nila oh. Ayan, tinulungan nila si nanay na ikarga yung pinamalingki. Oh, di ba? Ang galing. Ang galing tong mga bata na to ah. Tinulungan nila si nanay. Kasya, kaya si nanay. <laughs> Kaya si nanay. <laughs> Ay, parang hindi kaya.
Mahirap na bumaliktad.
<laughs> Ayaw sa inyo, ayaw sa inyo. Walaglag si nanay. <laughs> Ayan, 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 ayan. Napapista na si nanay. Ayan, ayan, ayan na. Wow! Yay! <laughs> Tatawid sila doon, oh. <laughs> Ayan. Alright. <laughs> Ano ang masabi mo? Very good. Oh. Very good sila ate, oh. Ayan, ang pinamalingki ni nanay at saka si nanay kinarga nila. <laughs> Galing, galing. Congrats sa inyo. Very good. Galing nila, oh.